23 mga dating rebelde ang nakatanggap ng dagdag pangkabuhayan sa isinagawang Psychosocial Support Activity ng DSWD Ilocos Sur na ginanap sa headquarters ng 702nd Infantry Defender Brigade, Barangay Bugbuga, Santa Cruz, Ilocos Sur, kamakailan. Naisakatuparan ang aktibidad sa pamamagitan ng pagsisikap ng 71st Infantry Kaibigan Battalion, 702nd Brigade at ng DSWD Field Office 1 sa ilalim ng Regional Task Force in Ending Local Communist Armed Conflict. Sumailalim sa counseling ang mga dating rebelde mula sa programang Psychosocial Support ng DSWD sa pangunguna ni Mr. Angelo P. Tamag, Social Welfare Officer 2 ng DSWD Region 1 at ng Provincial Social Welfare Office ng Ilocos Sur sa pamumuno ni Ms. Irene T. Tabarangao, Social Welfare Officer 2. Bukod sa pagbibigay kaliwanagan at pagpapayo, sila rin ay namahagi ng kabuuang 138,000 piso sa mga nagbalik loob sa gobyerno upang tumulong sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang mga pamilya.
Nagpapasalamat kami sa DSWD at sa tropa ng 77 ID. At asahan niyo po na palaguin po namin ng pera na ibinigay po nila sa amin.
Nagpahayag naman ng pasasalamat si Lieutenant Colonel Michael B. Bautista, ang Acting Commanding Officer ng 71st IB sa DSWD Field Office 1, sa walang patid na suporta sa pagpapaabot ng tulong sa mga dating naapektuhang komunidad, lalo na sa mga nagbalik loob sa gobyerno.
This is an activity to show that the government, para maipakita ng gobyerno na naandyan dyan sila at hindi kayo kinakalimutan.
Ang Kaibigan Troopers kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno ay handang tumulong sa mga magbabalik loob sa pamahalaan. Inaanyayahan din ng 71st IB at ng NTF-ELCAC ang mga nagnanais na magbagong buhay at umalis na sa teroristang grupo at magtiwala sa gobyerno. Ako si Neil Bukag, ang inyong kaugnay.